Yan. Hi guys, tuturuan ko po kayo paano magsaing. Intro, pasok. Ay, wala pa pala ang intro. Gagawa pa lang ako. Lang, bubuksan ko muna ilaw sa ating kusina. Yan. So, kailangan muna natin ng kardero. Yan. May laman yung kardero. Kunti. Kanin. Salin natin siya sa pinggan. So, guys, ito ang tutorial kung paano magsaing ang mga nanay natin. Basic lang naman. Kaso, natatakot ako pagbubukas ng, ang tawag dun, ma? Ng kalan. So, pagkatapos nun guys, diniretso ko na dun sa lababo. Yan. So, ito na guys. Hugasan ko na. Yan. Hugasan na natin siya. Tapos, pag nahugasan na natin, lalagyan natin siya ng kanin. Ito pang hugas ha. Ito yung gilid-gilid guys. Para malinis. Pag nalagyan na natin ng kanin. Para walang matitira guys. Dapat walang matitirang kanin sa pagluto.
Para mapagpanis yung kanin. Malalasahan nyo ang panis ng kanin. Yan guys, pag may nakakapa pa kayong malinis, kailangan yung kuskusin pa yun. Kasi ibig sabihin nun, meron pa siyang So, ayan guys. Linis ko na. Lalagyan na natin ng kanin.
Ha? Kasi kita na eh. Di na? Eh, lamog.
So, lilipat na ulit kayo. Hmm. Maraming tumbler. Hindi ko pa nasususuka. Lalagyan ng Sprite. So, to, tatanggalin muna natin. Kasi nga, paano natin makukuha ang gas kung hindi natin bubuksan yun? Yan. Hila kasi ito kaso nalalaglag din dun sa pinakang ano, ilalim. Kaya, Ma, ilan?
Dalawa, kalahati.
Dalawa. Yan.
At saka dapat pala guys, puno ang pagsasangkal nyo. Yan, puno dapat yan. Puno. Puno. Dalawa lang daw sabi ni Mama. Pero kung sa inyo, madami naman kayo, pwedeng tatlo, apat, o lima. Kung magbabudol fight kayo. Charot. <laughs> Tara na guys, lipat na ulit tayo. Dito naman ulit kayo. Yan. So, ito. Yan. Binalik ko na rin siya dun sa lalagyanan niya. So, yan na guys. So, yan na. May laman na ang ating, ano, hugasan naman natin siya guys. Tapos, itatapon natin yung unti ng tubig. Huwag niyo isasama yung kanin guys. Kasi, pag sinama niyo yung kanin, edi wala na kayong makakain. Diba? So, pang dalawang hugas. Yan. Tapos, i-ano ulit. Last na tong hugas na to. Sa last na hugas na to, itatangkal na natin yung tubig sa kanin. So, yeah guys. Dapat hanggang dito yung tubig. Dito o dito. Dito o dito. Yan. Yan. Tas, pag na hanggang dito, o kaya sobra hanggang dito, ibig sabihin, babawasan mo pa yon. Okay? Tapos na. Natangkal ko na siya. Yun na natin to. Yan. Tapos niyan, yan, okay na nga. May ano sa buhok ko eh. Yan. So, pagkatapos to, kukunin natin yung takip, guys. Nakuha na po natin yung takip. Hugasan po natin.
Ayan guys. Pagkatapos doon, tatakpan na po natin. Yan. Sa mga rice cooker naman po, ganun din po. Kaso, pupunasan nyo po yung ano, ilalim para hindi po sumabog. Yun lang. Um, papabukas ko na lang to kay mama. Yun lang guys. Bye-bye. Yee!